Ayan guys, sakay na nga tayo sa lightboat. Uh, nakadikit kami kay Shirley ngayon kung nasaan na nandyan nakasakay si Falcon, yung ating helicopter dati. So since uh, hindi po yan ang ating dadaling helicopter, uh, ako po ay ihahatid sa isang boat na sa kung sasakyan kay Jessica. So ganyan po ang um, diskarte dyan kapag nasa laot at medyo may distansya yung pupuntahan nating uh, mother boat, ay ihahatid po tayo ng uh, lightboat na yan na kung saan nakikita nyo ngayon parang inakay siya o anak siya ng ating mother boat na si Shirley, dahil maliit nga lang po yan at ang mga tripulante po dyan, ang crew dyan ay anim lamang mga kasimangisda. So ano, mga atras na kami ngayon, papunta na kami doon sa backside para pag andar ni Shirley ay uh, kami ay safe, nasa safe side mga kasimangisda. So yeah, medyo maganda-ganda pa ng panahon dyan ng time na yan. At uh, isang magdamag din kami naglakbay uh, o na tumakbo papunta sa area niyan at sinalubong kami ng lightboat niyan para po ako ay pick upin at ihatid sa aking mother boat na si Jessica mga kasimangisda. So ganyan po ang proseso. Kapag po tayo may mga requirements, may mga tao na mga bagong dating o mga food supply at iba't ibang mga kailangan ng ating mga fishing boat, ay dito po sinasakay sa lightboat. Ayun nga po si Falcon mga kasimangisda na nakikita nyo ngayon on board dyan kay Shirley. Kung saan dyan tayo huling sumakay three months ago. Dyan ko po inirelease si Cap Jan. Si Cap Jan na po ang nagpapalipad niyan. So, uh, bye-bye uh, Falcon. See you next time mga kasimangisda sa ating si Falcon, yung ating helicopter na orange. So, ayan. So, uh, medyo nag-standby kami dyan for uh, how many hours? I think more than one hour or two hours kami naghintay at uh, naglinis pa ng filter. Ayan. So yan, tumakbo na rin kami at uh, kinat ko na nga mga kasimangisda. Yan, nasa medyo bandang pupa ako, nasa hulihan, nasa hulihan ng uh, lightboat na, na nakikiramdam sa lakas ng alon, panahon. So ayan, ganyan kaliit lang po ang lightboat na yan kasi mga kasimangisda. Anim nga lang po ang, uh, ang crew dito na siyang uh, ating nagiging workhorse din dito. Naghahanap po ito ng isda. Uh, nagsisearch sila ng mga floating logs and floating objects and everything na in uh, para sa ating pangingisda. So ayan, tinitingnan natin yung area. So may mga sakay nga dito ng mga langis, gasolina, ihahatid sa ating mga mother boat or tsaka sa ating sister boats na nangangailangan. So parang sila yung taxi dito sa uh, laot mga kasimangisda. Ayan, ang inyong kasimangisda, sunog na sunog pa rin dahil sa nagpagawa tayo ng bahay. Lagi tayo nasa initan guys. So Pagkarating ko nga po dito sa P N G ay kinabukasan ay kami ay inihatid na. Timing naman po na talagang inintay ako ni Shirley. And then si Shirley naghatid sa akin dito sa lightboat na to para ako ay maihatid naman ng lightboat na ito sa aking motherboard na si Jessica, dahil si Jessica ay out of way po. Wala po sa ruta ng dadaanan, kaya ako po ay inihatid ng lightboat na to. Ayan, kung makikita nyo, maliit nga po yung area dito. Napakaliit lang niya. O, kita nyo. Ayan, nandyan na tayo sa puente o sa pilot house. Kaya si Kapitan. Siya yung kapitan dito. So, tingnan nyo naman. Kumpara dun sa ating mga uh, pangulong na sinasakyan, talagang malaki, malalaki talaga sila. So, ito parang kita mo, ang cute-cute ng bintana. Pero, ang kagandahan dito guys, kahit na maliliit lang yung ating lightboat, ay talaga namang fully equipped. Equipped din ito mga kasimangisda. Ang dami niyang radios, and then uh, communication equipment, tsaka may mga ano sila dito. Ayan, navigational equipment. Kumpleto, malamig din dito sa loob nito. Maliit nga lang itong higaan ng kapitan, kaliit. So ayan, may mga computer. So uh, kumpleto po ito ng gamit mga kasimangisda. Kaya naman ta, talaga napaka high-tech din ng ating lightboat mga kasimangisda. So ganyan po talaga ang uh, buhay ng seamangingisda. From time to time, kailangan natin sumakay sa lightboat para tayo ihatid sa ating mother boat. O kung minsan pauwi tayo, wala tayong masakyan patabi at hindi pa puno yung ating mga uh, mother boat o ating mga, mga pangulong, dyan tayo sinasakay para tayo makauwi ng Pilipinas or saan man tayo ihahatid ng ating lightboat. Yan po ang ating lightboat na si Victor fifteen. So, mabilis din naman, tumatakbo din siya ng eight to ten knots pagka medyo kondisyon at saka maganda ang panahon at hindi masyadong uh, mahangin at maganda ang alon. So yan po ang ating lightboat. Si Mangis by Kapnilo.